So ayun, naplatan kami ni Parin Dondi. Dito kami ngayon sa pocket ng Barangay Hall. Ayun, pinapaayos niya yung kanyang motor at butasan yata siya. Grabe naman talaga naman, oh.
Hold up.
What's up mga chillax? Nandito si Ate Jing kung saan tayo magkakasama ngayon sa rides. Si Ate.
Hi.
Ah, uh, <laughs> come on!
Come on.
So, ang dami natin mga katropa makasama natin ngayon, no? Ayan na sila. Nandito tayo ngayon sa ano, sa Bicutan, sa Dampa, S M Bicutan. So, let's go.
Dami daw rider sa ano, Sucat.
So, ito mga tropa natin na ano.
Dami daw rider sa Sucat.
Yes. <laughs> Ano ga? Excited ka na ba?
Yeah. <laughs> Makabalik na ulit.
Naka free to ride na.
Ito.
<laughs>
<laughs> Kating-kate kahit na ulan.
Kating-kati na, kating-kati na. <laughs>
Kahit na ulan.
Oo. Ano to? Anong lugar to?
Turbina.
Turbina. Nasa Turbina kami.
Sila ang bumangga?
Oo, kasi mabilis kaya sila dito, malayo pa lang daw. Nakita nila makmak, makmak na lang gano'n, doon sa Malaya, Samurai. Hindi na makmak pala yun. Yung tangina niya.
Ano na yun sa screen, ano, screen protector niya.
Oo, oh, picture mo. Ano, ano yan? Ano mo?
Video to eh.
Picture
Ah, picture mo na. Mamaya na.
Camera na ano na?
Oo.
Video na?
Ano nang lugar to?
Bahay namin.
Ha?
Bahay namin.
Bahay na, bahay namin.
Bahay namin.
Ayun, kakain muna kami dito sa lugar na to. Ah, si Ajat Duterte ang ano?
Hello.
Ano ba?
Captain.
Captain ng ano?
Hello. Nawala yung presidente namin.
Ang
Nag-evacuate.
<laughs> Pinokis kami ng ano ng presidente. Totoo. Pinokis tayo ng presidente no.
Yung presidente namin umuwi.
So, kakain muna kami dito.
Interview mo si ano, si si ano si Marcel eh no.
Ha? Saan?
Si Don Liz. De, interviewin ka daw, de. Ano masasabi mo sa presidente?
President. Pre, ano masasabi mo sa presidente natin na ano, hindi sumama? Siya nagplano na ito eh.
Umuwi, umuwi.
Ha?
No comment, like lang ako.
<laughs>
No comment, like lang.
Hindi. <laughs> No comment daw. Tinakasan yung ano? Bagyo. <laughs> So ito muna, dito muna kami stopover, kakain muna kami dito. Yes. Don Don, iniwan yung asawa. <laughs> Iniwan yung asawa. Hindi sinama. <laughs> Anong bagay natin dyan mga tropa?
Ito ah. Ano?
Ano masabi mo?
Ha?
Longganisa.
Interview mo si ano ito.
Anong masasabi mo sa presidente natin at tinakasan tayo hindi sumama?
Umuwi. <laughs>
Siya pa naman naman nagplano na ito, di ba?
Namamaga.
Ha?
Sinabotahe tayo ng presidente. Alam na meron, pero dala niya yung proof ng I D. Sinabotahe tayo ng presidente. Siya may pakana nito eh.
Oo. Siya may pakana, siya pa yung nawala. Si Michael muna kami nag-stopover. Kaya ano masasabi mo sa presidente dahil siya yung nagplano na ito? Good morning. <laughs> Good morning. Nagpakita lang, no? Wala dito yung presidente ng rides, riders. Order na kayo dito. May sinigang. <laughs> Teka, kamusta yung ano, yung paninda natin dyan?
Ah, vlogger. Okay lang naman po.
Ah, okay lang. So, hindi ka naman nalilito sa dami ng customer mo. Pero yung order ko, hindi mo pa nabibigay ito eh.
Niluluto pa lang po.
Dito sa amin.
Ito, sinigang lang ito, isa lang.
Sinigang, isa.
Tapos, ano,
Kalating kanin lang ako, diet ako eh.
Wala
oh, gutom na, gutom na.
Kalating kanin. Magkano yung order niyan, te?
Kumain ka na?
Hindi pa. Ah, ganun. Baka yan?
Ba- baka sakali, baboy yan. Yun, ang dami, panalo sa laman, oh.
Kalating kanin lang ako, te. Lagyan mo yung taba, te.
Ang dami, ang dami, ang dami, oh.
Ayan si ate, lagyan mo sabaw, te.
Kanino to?
Sabi niya, lagyan mo sabaw pa, te.
Ilang kanin?
One hour later.
Tama, te.
Ayan, nantay natin yung tropa. Papagasolina pa yung iba.
So ayun, naplatan kami ni Pareng Dondi. Dito kami ngayon sa pocket ng Barangay Hall. Ayun, pinapaayos niya yung kanyang motor at butasan yata siya.
Sunod pag ano ko na mag-ride, magdala na akong sinang.
Hmm. Nakita ko rin yan, pre.
Ah, dito ang butas, oh. Oh, lakas, oh.
Ang laki ng butas, pre.
Ayan.
Hmm?
Alam na yun. Ay,
Ayun, oh.
Kailangan kapag yung butas, ilagay niyo sa babang posisyon. Sige, hanginin yung matigas para sa yung kanya.
One hour later.
Magkano ibinigay na lang?
Two years, ay hindi. Hulug-hulugan yon.
Tama. Nagpirmahan sila.
Nag-usap, hindi, nag-usap kami Ano, nag-usap si Raprap tsaka si Kenneth, two five lang pala yun pag silang magpagawa.
Tingnan mo. Yun din ang
Tapos sabi nga ni Kenneth, dalhin na lang dun sa ano. Ala.
Uy, titikitan tayo dyan.
Titikitan daw.
Lipat tayo, lipat.
A few moments later.
Ano masasabi mo doon? Hindi tayo pinapasok.
Nandito po kami ngayon.
<laughs> Ang daming aberya.
Kunan mo yung magandang
So dito muna kami tatambay habang pinapalipas namin yung mga pulis. Dahil parang panakaw lang tong pag-akyat namin sa ano eh, Montemaria eh. <laughs> Ganda na sana.
Magluluto na sana tayo ng ano.
Pwede ba magluto doon?
Pwede naman, resort yun.
Oy, meron kaming ano, kalan na.
Ha? Dapat may isa dun sa baba para Para malaman kung malito pa.
Mamaya, mamaya konti.
Si Michael, dapat hindi na kayo.
Dadan,
Hindi, kung gusto nyo, ay,
Si Ikoy na lang.
Wag.
Kahit dito lang ako sa baba.
Tagal mo naman malaglag.
Ay, maano tayo doon, yung matikita.
Matikita tayo doon.
Kung gasa nyo.
Hindi, ang, ta- ang sabi kasi ng tita na ni Emon, hindi daw nila alam kung may checkpoint.
Malayo doon.
Malayo nga, ikot nga. Yun nga yung sabi ko. Ikot lang.
Ayan na po, hindi namin alam kung saan kami pupunta. <laughs> Hindi namin alam.
Kararating lang namin, umalis agad.
Ang Bawan kasi, eighteen kilometers pa yun.
On, anong oras, anong oras ba ang ano na yun?